Siya lang naman ang isa sa mga binabash noon dahil sa kanyang pagkain ng mga nakakadiring pagkain. At sinasabi pa nga niya na tanging mga malakas lang na nilalang ang kayang gumawa nito. Ngunit sa hindi inaasahan na pangyayari, ay ito pala ang magdadala sa kanya sa kasikatan at kaginhawaan sa buhay. At hindi natin ikakaila na sobrang deserve ni Boy Tapang ang magkaroon ng kaginhawaan sa buhay. Dahil makikita naman natin na ang kanyang natatanggap na biyaya ay binabahagi niya rin sa mga taong naghihirap sa buhay.
<laughs> Dati pag nakakain kami ng ganitong bigas, kahit wala ng ulam, okay na. Di ba? Happy New Year!
So yun mga idol, itong si Boy Tapang ngayon ay meron ng subscribers sa YouTube na umaabot na sa 2,340,000 subscribers sa kasalukuyan. At may total video views na ito na umaabot na sa 161,639,851. Kaya sa video na ito mga idol, ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang estimated sahod ni Boy Tapang sa YouTube ngayong 2025. Gamit ang isang public website na Social Blade, ay ating malalaman o makikita kung magkano na ang estimated sahod ni Boy Tapang sa YouTube ngayong 2025. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Social Blade nga pala ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earning ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade, at ito ang Social Blade channel ni Boy Tapang. Dito sa kanyang uploads ay nasa 156 na. Subscribers naman ay nasa 2,340,000 na. Video views naman ay nasa 161,557,727. Country ay wala pang nakalagay. Channel type ay entertainment at user created noong October 9, 2020. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B negative. Social Blade rank ay pang 658,887. Subscriber rank ay pang 1,167. Video views rank ay pang 124,917. At ang entertainment rank naman ay pang 981. So yun mga idol, dito naman sa subscribers ni Boy Tapang, noong last 30 days, ay merong pumasok na 10,000 subscribers. At dito naman, sa video views ni Boy Tapang, noong last 30 days, ay merong pumasok na 4,527. Tumaas ang video views percentage ni Boy Tapang sa 5.7%. So yun mga idol, dito naman tayo sa YouTube Stats Summary ni Boy Tapang noong January 2, 2025 hanggang January 15, 2025. Makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views, at ang kanyang estimated earnings sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa subscribers ni Boy Tapang, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 334 subscribers. At sa video views naman ni Boy Tapang, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 18,151. At dito naman, sa estimated earnings ni Boy Tapang, sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest, ay merong pumasok na $5 hanggang sa highest na umabot ng $73. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng $1 sa Philippine peso ngayon ay nasa 58 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng $5 sa Philippine peso ay nasa 290 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Boy Tapang sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng $73 sa Philippine peso ay nasa 4,234 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Boy Tapang sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay please naman po mga idol, pakiclick naman ng like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat po mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Dito sa subscribers ni Boy Tapang, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 2,333 subscribers. At dito sa video views ni Boy Tapang, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 127,057. At dito naman, sa estimated earnings ni Boy Tapang, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na $32 hanggang sa highest na umabot ng $508. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng $32 sa Philippine peso ay nasa 1,856 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Boy Tapang sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng $508 sa Philippine peso ay nasa 29,400 pesos. Ito naman, ang posibleng kikitain ni Boy Tapang sa loob ng isang linggo, sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly estimated earnings, at yearly estimated earnings. At uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo, ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito, ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito, sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na $136 hanggang sa highest na umabot ng $2,200. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng $136 sa Philippine peso ay nasa 7,888 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Boy Tapang sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng $2,200 sa Philippine peso ay nasa 127,000 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Boy Tapang sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na $1,600 hanggang sa highest na umabot ng $26,100. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng $1,600 sa Philippine peso ay nasa 92,800 pesos. Ito ang posibleng total na kinita ni Boy Tapang sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings.